Mga kababayan, magandang gabi sa inyo, no? Ako si Lan, ha, ng #WokwithLan at ito ang boses ng bayan, ang katotohanan sa likod ng politika. Ngayong gabi, October 20, 2025, pag-uusapan natin ang isang kwentong puno ng drama, korupsyon at pagtataksil sa taong bayan. Ang headline, Sotto, binabalewala ang kagustuhan ng taong bayan na ibalik si Marcoleta, gustong ibalik si Lacson. Mga kaibigan, <clears throat> parang pelikula ito sa Senado. May mga bayani, kontrabida, at mga extra na nagpapanggap sa bayani. No, ng bayani. Pero dito, factual tayo, detalyado at walang paligoy-ligoy. Kung gusto nyong malaman ang buong kwento, manood hanggang dulo. At bago tayo magsimula, i-hit nyo na ang subscribe button, i-like at i-share. Huwag kayong maging manonood lang ha. Maging bahagi ng pagbabago, subscribe na para laging updated sa mga ganitong expose, mga kaibigan. Mga kababayan, simulan natin sa basics. Noong May 12, 2025, nag-eleksyon tayo para sa Senado. Sino ang nanalo? Si Senador Bong Go sa top at kasama si Senador Rodante Marcoleta bilang sixth placer. Isang patunay na ang taong bayan ay nagtitiwala sa kanya. Si Tito Sotto ha, Senate President na siya ngayon, at si Ping Lacson, Senate President Pro Tempore at dating chair ng Blue Ribbon Committee. Pero bakit tayo nagrereklamo? Ang kwento ay tungkol sa flood control scam, ang bilyong-bilyong pisong nawawala sa mga ghost projects, ang mag-asawang Discaya, Sara at Curly, ang sentro nito, mga kontratista na nanalo ng 51 billion pesos sa isang distrito lang. Paano? Ayon sa mga report mula sa Rappler at Philstar, substandard, uncompleted at ghost projects ang marami. At sino ang unang nag-expose? Si Senador Marcoleta bilang dating Blue Ribbon Chair. Siya ang nag-lead sa hearings, nagtanong ng matitigas at nag-udyok ng katotohanan. Pero biglang pinalitan niya siya ni Lacson. At ngayon, October 2025, nag-resign si Lacson sa gitna ng probe dahil sa flood control probe issues. Ayon sa Inquirer at ABS-CBN, at ano ang sabi ni Sotto? Gusto niyang ibalik si Lacson habang ang taong bayan batay sa mga expose at public opinion. At sumisigaw ha, ibalik si Marcoleta. Bakit? Dahil si Marcoleta ay matapat, ha, lawyer at may track record ha, sa paglaban ng korupsyon. Bakit bang gustong ibalik ni Sotto si Lacson? Bakit para kontrolin ang kwento? Tulad ng dati, anyang mga plagiarism scandals, mga kaibigan.
<coughs> Sa Wikipedia, si Sotto ay involved sa Pepsi Paloma rape case controversy. Di umano ha, ang kanyang kapatid. At siya mismo ay inakusahan ng plagiarism sa speeches. At noong 2025, nag-file siya ng cyber libel laban sa filmmaker tungkol dito. No? Pero paano mapagkakatiwala ng leader na binabaliwala ang katotohanan? At si Lacson, ha, dating police pero may mga controversies. Ha? May mga controversies din si Lacson, mga kaibigan, no? Talagang ano, tulad ng Kuratong Baleleng, pero hindi naman po yata napatunayan iyon, no? Massacre at pagiging fugitive no 2010 to 2011. Galing nga po niya. Ito ba ang mga taong dapat bumalik sa poder o si Marcoleta na nag-author ng Magna Carta of the Poor at nagtatrabaho para sa mga mahihirap, mga kaibigan? Subscribe na, mga kababayan, para sa higit pang ganitong analysis. Huwag kayong maging passive. Join the conversation, mga kaibigan. Ngayon, pag-usapan natin si Tito Sotto, ang Senate President na parang Eat Bulaga host na nawala sa script. Noong September 2025, ayon sa Philstar, si Sotto ay nag-inherit ng Senado sa gitna ng corruption scandals. <clears throat> Pero sa halip na pakinggan ng taong bayan, gusto niyang ibalik si Lacson sa Blue Ribbon. Bakit binabaliwala niya ang kagustuhan ng bayan para kay Marcoleta? Okay ha, witty job tayo. Parang si Sotto sa kanyang old controversies, plagiarism sa speeches, ha, kung saan kinopya niya ang words ni Kennedy ng walang credit. At ang Pepsi Paloma case, ha, noong 1982, involved ang kanyang pamilya sa alleged, di umano, assault at hanggang 2025, nag-file pa siya ng libel, no, si Vic Sotto, para itago ito. Kaya pala gustong ibalik ni Lacson, ni Sotto, si Lacson para maging buddy system sila tulad ng dati nilang pinagtutulungan sa Senado. Pero ang taong bayan, binabaliwala. Sa X, ha, maraming post na nagsasabi, Sotto at Lacson, mga inutil, no? Yun yung nakalagay doon, ha? Ito ay hindi lamang personal, ito ay systemic. Si Sotto bilang Senate President ay may kapangyarihan, pero ginagamit ba para sa bayan o para sa sariling agenda, mga kaibigan? Sa Facebook post noong April 2025, si Sotto ay involved sa transparency bills. Pero bakit ngayon sa flood scam, parang ayaw niyang ibalik si Marcoleta na mas aggressive sa probe? Oh, engaging question tayo, mga kaibigan. <clears throat> Mga viewers, ano sa tingin ninyo? Comment down below at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga updates. Ubo pa rin tayo.
Okay, susunod ha, si Ping Lacson, ang dating pulis na parang action star sa pelikula. Pero sa totoong buhay, puno ng controversies. Noong October 5, 2025, nag-quit siya bilang Blue Ribbon Chair amid flood probe. Ayon sa Inquirer, bakit? Dahil sa pressure o dahil sa kanyang past. Sa Wikipedia, si Lacson ay accused sa Kuratong Baleleng case, no? Massacre ng 11 suspects noong 1995. At noong 2010 to 2011, naging fugitive siya para iwasan ang arrest warrant. Pero nakita naman po natin, hindi po siya nakakulong today, kaya tila bagang hindi totoo yung mga yon, ng paratang na yung mga yon, no? Sa hearings, tinawag niya si Marcoleta na stealing the show. Ano namang masama doon? At accused of protecting Discayas, mga kaibigan. No? Eh, tingin natin, ang superhero natin dito ay si Senador Marcoleta. Pero sino ang tunay na nagproprotekta sa expose? Maraming nagsasabi na si Lacson ay controlling ang revelations para hindi ma-expose ang kanyang allies. Parang si Lacson ha, sa kanyang police days, marunong mag-investigate. Pero kapag siya ang iniimbestigahan, biglang nawawala. Gusto ibalik ni Sotto si Lacson para ano? Para maging whole of government approach sa pagtatago ng katotohanan. Mga kababayan, bakit ba ayaw nilang ibalik si Marcoleta? Dahil ba siya ang tunay na fighter? Mga kaibigan, sa Bulatlat at Rappler, ha, si Lacson ay link sa Estrada era scandals. Ito ay patunay ng politika ay cycle lang. Mga dating controversial figures na bumabalik habang ang matitino tulad ni Marcoleta ay pinipigilan. Subscribe na para sa higit pang facts, mga kaibigan. Ngayon, ang bayani ng kwento, Senador Rodante Marcoleta, mula sa GIP Party List, siya ay lawyer, nag-author ng Magna Carta of the Poor, batas para sa mahihirap. No? Sa 2025 elections, six placer siya, patunay ng public trust. Sa Blue Ribbon, siya ang unang nagpupush ng hearings sa flood scam, questioning 51 billion pesos anomalies. Okay, habang si Sotto, ha, at Lacson ay busy sa sariling controversies. Si Marcoleta ay tulad ng tunay na abogado, matatag, factual at walang takot. Kung si Sotto ay Eat Bulaga, si Marcoleta ay Supreme Court, intellectual at patas. Ha? Sa Rappler, siya ay linked sa Iglesia ni Cristo, pero ang kanyang achievements tulad ng paglaban sa korupsyon ay hindi maikaiila. No? Bakit gusto ng taong bayan na ibalik siya, no, si Senador Rodante Marcoleta? Dahil siya nagproprotekta sa bayan, hindi siya kurap, mga kaibigan.
Oh, sa hearings, ha, siya ang nag-insist sa state witness para sa mga Discayas, pero accused ng protecting pero factual. Ito ay para sa katotohanan. Ito ang leader na kailangan natin, mga kababayan. Hindi yung binabalewala ang bayan. Subscribe na, i-like na, at i-share. Huwag kayong maging silent. Maging boses kayo, mga kaibigan. Mga kababayan, ito ang katotohanan. Si Sotto ay binabalewala ang kagustuhan ng bayan para ibalik si Marcoleta at gustong ibalik si Lacson, mga kaibigan. Factual, detalyado at witty. Yan ang ating diskusyon. Ano sa tingin ninyo? Comment down below. Subscribe na ha para sa susunod na episode. Like at share para marami pang makakita. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ito ang Boses ng Bayan. Mag-ingat kayo, mga kaibigan, at mabuhay ang Pilipinas.